Ngayong araw, mga boy, usong-uso nga pala ngayon yung gagamba. Na kahit nga dito sa amin ay sobrang dami talagang nangunguha tuwing gabi. Pero ako nga, kaysa manguha sa gubat, ay naisip ko na nga lang na umorder dito sa Shopee. Kasi nga may napanood nga pala ako sa TikTok na mayroon daw tinitinda sa Shopee ng mga gagamba. Kaya naman ito nga agad ako nag-order, no? After 2 days, tinenen, tenen.
Yan, kuhanin na natin dito yung ating parcel. Ayun, ay, ito na pala yung delivery rider. Ay, ito na kay kuya na yung ating in-order na gagamba. Ano kaya to? Gagamba nga kaya ang laman talaga nito. Eh, so tara, unbox na natin to. Tara. Ayan, unbox na natin to. Ayan, buksan na natin siya. Ayun, totoo nga kayang may na-order na gagamba sa online o sa Shopee. Grabe, sa Shopee ko nga pala ito nabili at talagang kung may gagamba nga dun. Titingnan natin. So, ito naka-bubble wrap siya. Ito yung mga laman niya. Ayun, so ito meron dito isa. Tapos, ito pa. Ayun, dalawa yung laman niya, oh. So, dahil nga pala yung binili ko nga pala doon sa pamimilian is yung parang ano, yung isa nga is yung TM, nakalagay TM, parang galima yung ano, yung gagamba. Tapos itong isa pambata para mga gapiso lang, ganun. Grabe, so titingnan natin kung talagang may gagamba nga ano, kung buhay ito. Tingnan natin, silipin natin. Yan, grabe, totoo nga kayo may gagamba. Ito, <gasps> oh, parang meron nga. Tingnan natin, tingnan natin. Wait lang, buksan natin itong isang to. Grabe. Ayan, sirain na natin ito bubble wrap. Grabe. Parang may laman nga. Ayun, tingnan natin dito. Buksan natin to. Ayun! Hala! <laughs> Hala! <laughs> May gagamba nga, hindi siya peke. Tingnan natin, baka peke lang to. Buksan natin. Ayan, parang, ala! Totoo nga may gagamba! Ala! Tignan natin kung nagalaw. <gasps> Nagalaw nga, tingnan. Ayun! Oh! Ang haba! Ang haba ng galis!
Amazing!
Ino, nagrurubot! Grabe! Ang gagambang to, ta. Grabe, meron ngang, hala, soy na nga mga boy. Grabe, meron ngang gagamba sa Shopee. Na-order sa online. <laughs> Wow!
Amazing!
Ayun, buksan pa natin iba. Mamaya, mamaya. Oh. Matulog ka muna ulit dyan sa bahay mo. Ayan. Ay, ayan, ala. Natalon. <laughs> Natalon. Yun. So, ito na. Buksan pa natin. Ano pa? Ala. Para mas malaki to. Para mas malaki to ah. Tingnan natin. Ala. Yun oh. Grabe. So yun na nga mga boy, yung mga gagamba nga pala is hindi namatay. Kahit nga sobrang layo ng kanilang pinanggalingan. Grabe, ino, ala. Grabe ang laki nito. Oh, haba ng galis oh. Pampustahan nga to. Oh. Oh, oh. Grabe, ito yung mga panlaban oh. Ang laki. Wow. Grabe, ang laki niya. Grabe, so tayo mamaya ilalaban natin ito mamaya sa tournament, no? Ilalaban natin mamaya kung mananalo ba tong gagamba na galing sa Shopee. Grabe, ang galing.
Lagay muna natin siya dyan. May titingnan pa tayo dito kasi nga marami tayong in-order. So, ang in-order ko nga pala dun sa pamimilian sa Shopee is yung ano, bumili ako ng dalawang pampustahan, tapos yung panlaban nga, tapos yung dalawa is, ba yung bali sa, yung 10 piraso naman is pambata lang, yung mga ganun. Nakalagay kasi doon pambata at yung ano, panglaban. Grabe sa'yo. Ang kulit nito. <laughs> Ayaw may suot. Grabe, nakita nyo ba yung sobrang laki? Tapos tingnan natin to. Tingnan natin to. Sana, ayan na, excited na ako. <gasps> Grabe, so marami nga itong laman. Tingnan natin to. Ayun no. Grabe, ang dami. Ayun no, lima. May nangitlog na isa. Hala, nangitlog na yung isa. Nangitlog na siya, grabe. Tingnan nyo, nangitlog siya, oh. Oh. Oh, ito yung itlog niya, oh. Oh, di ba? Kaya pala, tingnan natin, palabasin nga natin to. Yan, wait lang, iba yung nalabas, wait lang. Ipasok ko natin sa kulungan nila. Ayan. <laughs> Grabe, ang lupit. Meron sa Shopee ang gagamba. Buti na lang hindi sila namatay. Tingnan natin sa kabila. Ala! Tingnan nyo to. Ayan, wait lang. Nalabas na tong isa. Ala! Wait lang, ang haba. Ang bilis. Ala, yung isa parang patay na. Yung isa parang wala nang buhay. Ayun nga. Hala, wala nang buhay tong isa. Sundalo pa naman ata tong isa, oh. Grabe, namatay na siya. Grabe, pero ito may natirang apat atang buhay. Tapos, dun nga pala sa in-order natin, isang natira is, ano lang, siyam ang yung pambata, tapos isa nga lang yung namatay. Grabe, no? Doon sa biyahe nga, isa lang yung hindi nakasurvive. Grabe, so ito, paglaban-labanin na natin sila. Grabe, sobrang lupit nito kasi nga naka-order tayo ng gagamba sa online. Grabe, meron palang gagamba sa online, no? Ngayon ko lang yung nalaman. Grabe, nagbebenta nito. Sino kayong seller nito? Ang lupit. Ayun, no. So tara, paglaban-labanin natin sila. Meron tayo ditong ano. Ayan, meron tayo ditong tingting. So tara, paglabanin sa atin silang lahat. Tapos mamaya nga sila laban natin dito sa mga lagi naglalaban-laban dito ng mga gagamba. Itatry natin papusta, no? So tara, ilaban natin tong paglaban-labanin muna natin itong mga gagamba na to. Tara!
Ito nga at ang una nga pala nating ilalaban dito ay ito nga galimang piso na maliit ang katawan pero mahaba nga ang galamay. Tapos ang kalaban niya nga lang ay yung gagamba na galing dun sa kahon na bahayan. At syempre sa round nga na ito ay matik na nanalo nga yung ating gagamba na galimang piso. Ayun o, tingnan nyo naman yan, talagang sasaputan na nung isang gagamba. Tapos ngayon nga naman pala ang paglalabanin natin ay itong gagamba na parehas galimang piso. Pero yung bagong gagamba nga nakalaban ay yung malaki na ang katawan, no? At dito nga pala sa round na to ay talagang medyo nahirapan pa rin yung isang gagamba. Pero ang nagwagi nga sa round na to ay yung gagamba na galimang piso na malaki ang katawan tapos mahaba pa ang galamay. Ayun nga pala, sinaputan na nga pala dito yung ating isang gagamba, no? Pero syempre hindi pa nga natatapos at ilalaban ko pa nga itong mamula-mulang gagamba. At sa laban nga pala Pala na ito ay talagang mapanlaban nga rin pala yung mapulang gagamba, no? Kasi nga yung ating galimang piso na gagamba ay nakagatan pa rin sa likod. Pero ang nagwagi pa nga rin sa round na yun yung galimang piso nating gagamba. Bali sa lahat nga pala ng ginawa nating laban ay ang naging overall champion ay yung ating galimang piso na gagamba. Kaya naman ito na nga pala yung ating ilalaban dito sa amin, no?
Boy, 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 may gagamba ka ba dyan? Meron kasi akong gagamba binili sa Shopee eh.
Binili mo sa Shopee?
Oo.
Tunay?
Oo. Binili ko. Ito nga, oh. <laughs> Ayan, oh.
Oh, laki ganyan?
Oh, ano, may gagamba ka ba dyan? Lalaban? Oh.
Sige, sige, sakto. Naghanap ako kagabi.
Kapag nanalo ka, pag nanalo yung gagamba mo.
Sige, sige.
Oh, kapag nanalo ka, meron ka sa aking, oh, meron ka sa aking ano, meron ka sa aking 20. Kapag nanalo yung mga gagamba mo, bawat isang gagamba mo mananalo 20. Oh, ano. Pero pag nanalo ko, akin na yung gagamba mo.
Sige, palag.
Yun! <laughs> Sige, sige. O yan, nasaan ang gagamba mo? Patingin niya, patingin niya.
Ito, ito.
Oh, game na, game na. Ikaw, ikaw, gagamba.
Tara, tara, tara.
Game, game.
Oh, pag nanalo, bibigyan.
Pag nanalo yung gagamba niyo sa gagamba ko, 20 yan, oh, 20 isang ano.
Oh, laki dun.
Oh, ano?
Order ba naman?
Order yan, boss.
Ano, patay, tumakbo na.
Oh.
Ala!
Oh, oh, up, up, up.
Mamaya ako.
Likod na, likodan na, likodan.
Wala.
Likod na, wala.
Oh, ano, ano? Oh! Akin na gagamba mo.
Yan, oh, nasa ila.
Oh! Oh, wag naman eh.
Oo, oh, ay na, oh.
Oh. Oh.
Oh!
Oh! Oh! Oh! Sinaputan!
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 Oh!
Oh, bagsak!
Wala. Oh,
Nakakadalawa na.
Walang wala sa gagambang nabili sa Shopee.
Ayan na nga, ayan na nga, mga boy. Ayan na, ayan na.
Oh, anong gagamba yan? Sundalo?
Oh!
Oh!
Ge, ge, pagbigye, pagbigye.
Oh, puwet.
Pagbigye. Oh!
Ano, ano?
Pinipitik.
Pagbigye! Pagbigye!
Oh!
Gandang laban.
Pagbigye, guys! Guys, tingnan nyo, laban yan.
Talo, talo, talo.
Sige, mamaya.
Meron ako sa amin doon.
Mamaya.
Ako ko mamaya.
Babalik ulit.
Mukhang hindi sila makaka-20 sa gagamba kong bili sa Shopee. Patay. Ala! Ala! Yo! Up, up, up.
Up, ako nang kukuha niya.
Nakita ko na kahapon yun. Hindi, yun na, laglag na yan.
Oh!
Next!